Gadan ang sarong singkwenta anyos na lalaki, makalihis na pagsasaksakon kang ka-live-in partner kaini sa saindang residensya sa Purok singko, San Francisco, Legazpi City, alas dose trenta ning maagawng kasudma, Mayo nuwebe. Binisto kan tagapagtaram kang Legazpi P N P na si Police Executive Master Sergeant Joseph Herbert Aringo ang biktima na si Romeo Bordon E. de Mesa, sarong parasira. Mantang ang sospek ang binisto man na si Karen Esquiray E. Encenas, treinta y nuwebe anyos. Base sa impormasyon, gamit ang sarong kitchen knife, pinagsasaksak ang sospek si Romeo mantang nagkakaturog sa duyan sa luwas kang saindang harong. Tulong saksak sa hawak, asin duwa sa bitis ang sinapo kang biktima, rason sa saiyang pagkagadan.
Yung biktima at suspect, galing sila sa inuman, sa kaibigan ng biktima, magkasama sila, nag-inom doon. Pagtulog niya doon sa duyan, habang nasa kasarapan siya ng pagtulog, bigla na lamang ito nilapitan ng suspect at sinaksak. Sinaksak sa katawan at sinaksak sa paa. Kumbaga, dahilan para ito ay magtamo ng nagkailang saksak sa kanyang katawan.
Antes ang pananaksak, nagkaigwa ning day pagkakasinabutan ang sospek dangan ang biktima. Unong subot sa sahot kang biktima na may kachat ang sospek sa Facebook, na nauli naman sa panununtok ang biktima sa sospek.
Ang nakuha mi lang na impormasyon, ining lalaki, ining biktima, pag nakikiginuman ini, muyahon niyang pigpaparaiba niyang sa iyang ka-live-in partner sa mga inuman. So, ang arami lang po, ito lang na pagparaselos niya kang Facebook account kang suspetsado. Kumbaga, ito ang nag-ugat kang sa indang pag-iwal kasubanggi.
Matapos ang insidente, tulos man na suminuko ang sospek sa otoridad, asin inako ang saiyang nakomiter na krimen. Sa presente, nasa kustodiya pa kang Legazpi City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.